Tinapos ng dalawang free throw at sinadyang sablay na pangatlo ni PJ Washington ang rally ng Dallas Mavericks mula 17-point down para itumba ang top-seeded Oklahoma City Thunder 117-116 Sabado ng gabi. Tinapos ng 5th-seeded Mavs ang series sa American Airlines Center 6 na laro, balik sa West Finals at haharapin ang winner ng Denver, Minnesota. Nilista ni Luka Doncic ang pang-apat niyang triple-double sa season sa 29 points, 10 rebounds, 10 assists para sa Dallas. May tig-22 sina Kyrie Irving at Derrick Jones. Naka 9 points lang si Washington lahat sa fourth quarter kabilang ang panabla at go-ahead threes bago ang winning free throws. Naiwan hanggang 17 ang home team sa third quarter bago nakabalik. Sa final seconds, inatake ni Doncic ang basket bago binatuhan si Washington sa sulok. Nagpump fake si Washington, kumagat si Shai Gilgeous-Alexander. Pag-angat ni Gilgeous-Alexander ay saka bumitaw ng tira si Washington, kapos ang bola pero may pito ng foul. Nag-challenge ang Oklahoma City pero unsuccessful, kita sa replay na may contact si SGA sa braso ni Washington. Kalmadong ibinaon ni Washington ang unang dalawang charities para agawin ang unahan, isinablay ang pangatlo dahil nawalan na ng timeout ang Oklahoma City pagkatapos ng challenge. Katiting na 2.5 seconds na lang sa orasan, binigay ni Chet Holmgren ang bola kay Jalen Williams pero malayo na sa target ang desperation shot nito bago lumagpas ng midcourt. "If it was a clear as day foul, I obviously wouldn't have challenged it and held the timeout," ani Thunder coach Mark Daigneault. "Even if you advance the ball with 2.5 seconds at a deficit, your chances are very low." Nawala ng saysay ang 36 points, 8 assists ni SGA, 22 markers, 8 dimes ni Jalen Williams at 21 points pa sila Holmgren sa Thunder. May 20 seconds pa sa laro, sa huling pagkakataon ay inagaw ng OKC ang lead 116-115 sa dakdak ni Holmgren.